Shoes naman tayo ngayon. Mga pwede pa, tinatapon na nila. Ano yan? Adidas. Adidas, yan. Pwede pang gamitin. Mga papamigayan sa Pilipinas. Nakaready na yung box na isa. Meron pa doon, no? Isa. Tatlo na yata yan na box. Ah, ano yan? Adidas din?
Mm.
Mm, ma- pero malalaki. Malalaking size. Tapos ito Nike. Ayan, pwede pa. Labhan mo lang ng konti, pwede na. Pwede na siyang gamitin ulit. Tapos ito, pangbahay. Anong size yan? Mga size ten? Siguro mga ganyan. Yung pangbahay. Tapos ito. Ayan. Pwede kaya yan kay ano, Daddy.
Ganun.
Na malaki. Ito. Lagyan mo na lang ng ano mamaya. Natuklap yung ano. Pero pwede pa. Mga shoes. Kung kanino kakasya. Etong maganda. New Balance na maliit. Siguro mga pang kids ito. No. Size five, six. Ganyan. Yan, size. Ito. Adidas din. Ito maganda din. Yan, mga tinatapon lang nila. Adidas. Shoes. Maganda. Yan, maganda pang kids. Ito maganda, bago pa. Eh, yan, oh. Puma. Kasama ng mga yun, yung tatlo. Tatlo sila, yan, magkakasama. Magaganda. Ito sapatos din na, ano yan? Wala, pero maganda pa. Pwede pa sa mga magsisimba. Yan.